Nakawangwang pa, hindi ba? Ayun, kaya ngayon, ultimong ambulansya. Hindi pwede, hindi sila authorized gumamit ng wangwang kung hindi talaga na death, uh, life and death ang pasyente. Yun. Hello po.
Magandang araw po tayo. Pangalan niyo, tay?
Purple Rider, Tatay Dan po. Ayun.
Rider po kayo, tay, tama?
Yes, yes, rider.
Tay, bilang isang rider, may katanungan lang po ako sa iyo patungkol sa survey na ito. Ano po ang inyong masasabi sa paggamit ng wangwang?
Ayun. Ah, tungkol sa paggamit ng wangwang. Una, ibalik natin yung kasaysayan ng panahon ni Presidente, ex-Presidente, ngayon na namayapa na, ni Benigno Junior, no? Talagang uh, totally ban ang wangwang. Pinakabawal niya na, at ayaw niya na may gumagamit ng wangwang, lalo na sa mga uh, private vehicle. Pinapayagan lang yung wangwang, uh, bago nga pala ano, yung wangwang, uh, maging ang mga es- escort niya, mga presidential guard, hindi niya pinapayagan na gumamit ng wangwang. Sumusunod siya sa batas trapiko. Stop kung stop, go kung go. Dahil nga gusto niya siya ang maging ehemplo natin para maiwasan yung paggamit ng mga wangwang na yan. Pero sa mga wangwang, merong mga exempted dyan. In every rule, there is an exemption. Uh, ang pinapayagan lamang ay yung mga patrol car ng mga P N P, uh, yung mga ating mga ambulansya at bumbero. Yan lang po ang talagang pinapayagan gumamit ng wangwang. Ayun po, eh, kaya po, pag nahuli nung araw, nung araw, hanggang sa ngayon yan, pag may ang sasakyan mo alam ng H P G, L T O na may wangwang, hindi yan irirehistro hanggat hindi inaalis ang wangwang. Yun po, talagang uh, hindi ho bagay sa lugar natin dahil dito sa Pilipinas, halos, ha, halos lahat ng lugar ay matraffic, alam na natin yan. Eh tapos gagamit tayo ng wangwang, eh Kawawa naman yung iba, lalong natatraffic. O, yun, nagiging cause pa ng accident.
Ay, pangalawa kong tanong, alam niyo po ba na nilagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Administrative Order eighteen na pinagbabawal na po ngayon ang paggamit ng siren at blinkers sa mga opisyal na empleyado ng pamahalaan? Kasi 'di ba dati medyo may ano pa talaga, may mga limited pa.
Yan.
Ngayon talaga totally sa mga mapati kasi.
Totally. Yeah, tama yan. Oo.
Ano yung komento niyo patungkol doon, tatay?
Totoo yan. Tama yan. Tama yan. Kasi bilang may katungkulan sa ating bansa, sino man siya, presidente, presidente man siya, senador, mayor, o hanggang sa mga kagawad ng barangay na yan, kadalasan nga gumagamit ng wangwang. Tama ang, ang ginawa ng ating uh, buting Presidente Ferdinand Marcos Junior Talagang totally bawal ang wangwang. Pabor ako dyan at marami ang papabor dyan.
Sa tingin mo, tatay, ah, ano ba yung na-experience mo ah, nung malakas pa at marami pang gumagamit ng wangwang? Ano yung mga na-experience mo sa daan? Ah, binlocking ka ba? Or gini, ano ba?
Ah, yun.
Ano ba yung experience?
Magandang tanong yan.
Opo.
Kasi nga, para bang ang wangwang, eh, parang pag gumamit ka niyan, priority ka sa karsada, diba? Nabubulabog ang ating trapiko. Nabubulabog, nagiging cause siya ng aksidente. Kasi pag narinig doon sa likod ng wangwang, yung mga naka-stop, halimbawa may stoplight, gogo yan para makalusot ang nagwawangwang. Eh yung pala eh, isang pipitsuging politiko lang. O, yun, nagiging cause ng aksidente natin yan. Ayun. Tapos, isa pa, pag may nagwangwang na ganyan, sinusundan niya ng mga rider. Ha? Singit dito, singit doon. Pagdating doon sa dulo, ayun, patay yung rider. Oh, yan. Kaya, mas mainam talaga. Totally. Walang ano, unless ambulansya na may, may sakay, ha? Hindi yung, hindi yung walang sakay. Yung may sakay na talagang emergency. Uh, kasi nga, yung kadalasan na, totoo ito, karamihan sa ambulansya natin, gumagamit ng wangwang. Pero, checkin mo, walang pasyente. Checkin mo, checkin mo, uh, i-check mo, ang pasyente malakas pa sa bakulaw. Dahil itatransfer lang ng ospital, magtatangga, magpapatanggal lang ng pigsa. O yun, nakawangwang pa. Hindi ba? O yun, kaya ngayon, ultimong ambulansya, Hindi pwede, hindi sila authorized gumamit ng wangwang kung hindi talaga na death, uh, life and death ang pasyente. Yun.
Tay, isa na lang po ang tanong ko. Tatay, ano ang masabi mo doon nung previous days na may tinikitan po na ambulansya? Dahil nga, tama po yung sinabi mo na dapat walang pinipili, dapat uh, between life and death.
Yun. Yun.
Ngayon po, may natikitan po na ambulansya at na-verify ng M M D A.
Na talagang walang sakay na emergency.
Oo.
Ayun.
Anong masasabi niyo po doon sa nagtatrabaho, sa mga enforcer na nagpatupad?
Ayun. Ayun. Saludo ako sa mga enforcer na kaya sa nagpapatupad. Wala silang pinipili maging sino ka man. Di ba? Alam nila ang ginagawa nila. Tungkulin lang yan. Tungkulin lang nila yan. Pinatutupad lang nila ang batas. Yun lang po. Ah, talagang pinatutupad ang batas. Pag nalaman nilang walang nakatayang buhay sa nasakay ang ambulansya, ako man, ako man ang pulis, ako man ang H P G at L T O o any law enforcer o kahit uh, traffic enforcer lang, yung mga aid. At may panikit ako, titikitan ko talaga. Oh. Alam mo, pwede silang i-charge yan ng re- reckless na halos yan eh. Sinasalubong nila yung one way. Di ba? Yung mga nagwawangwang na yan. Priority sila eh. Walang sisita. Oh. Malalaman lang yan pag na-aksidente na yon, nabunggo, pagbukas ng ambulansya, wala. Ang patay, yung driver. Oh, yun.
Kabistuhan.
Nagkabistuhan na. Oh, yun.
Ayan tay, marami po salamat sa magandang impormasyon at uh, very informative po.
Oh, yun. Oo, oh, oh, yun. Basta sa akin, no?
Tay, ano pangalan niyo ulit, tay?
Purple Rider Tatay Dan po. Ayun po. Uh, uh, eh, damay niyo na po yung aking uh, uh, F B page, Purple Rider Tatay Dan. Pakipollow niyo na po, share. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana kahit bahagya, uh, mayroon tayong napulot na kaalaman. Yan po, maraming maraming salamat pong muli sa inyong lahat. Magandang hapon po.
Salamat, tay. Ano tay, nag- namamasada ka or
Okay. Uh, ano, ordinary citizen lang ako. Yun. Mm.
ano lang, more on habit niyo talaga yung pagmumotor?
Uh, habit lang ang pagiging rider natin.
At least na-exercise, no?
Oo, yeah, diyan tayo bumabata. Kada ride natin, bumabata. Na-interview na ako sa almost lahat ng T V station, to include Philippine Star, C N N. Ayan, na-interview na tayo dyan.
Pero tay, ano yung feelings pagka, ako kasi nagmumotor din ako, siyempre, pero kakaiba yung sa'yo, siyempre, I think senior ka na, pero lumalaban ka pa rin sa kalsada.
Oo. Ay, uh, oh, tayo, yan, sa edad ko ha, uh, for the information of uh, Information ng lahat. seventy-six, seventy-six years old ng inyong Tatay Dan.
Di pa halata, Tatay Dan, ha?
Ayan, okay. Ah, kaya, kaya nakaganito ako, kaya talagang puting-puti na yung buhok kong yan. Ah, yun. Ah, yung pag, pag, pagiging rider, yan lang ang parang pinaka-vitamins ko sa buhay. Yan ang nagpapabata sa akin. At sa totoo lang, una, nag-trending tayo ngayon, viral tayo. Open pa. Ah, viral tayo dahil sa tatlong factor. Ang inyong lingkod, seventy-six years old. Ang aking outfit, pala, palagi po akong naka-purple. Ah, sometimes, ah, pati pantalon, talagang ternong-terno yan.
Oo.
Ah, lahat yan. At ang aking motor. Makikita nyo rin po mamaya ang aking motor. Medyo, ah, ah, medyo loaded na kasi dito. Hindi na namin ma-park ang motor. Ha? Kaya pasensya na kayo. Pupuntahan ni Bossing yung motor. Makikita nyo po ang full view ng motorcy-, motorcycle ni Purple Rider Tatay Dan.
Yan. Maraming salamat, Purple Rider, Tatay Dan, ha?
Maraming salamat po.
Thank you.
Okay. Okay, thank you.